Magandang buhay po sa ating lahat mga kalingap sa mapagpalang araw. Tapos lang natin na mag-spray ng herbicide o pandamo, pamatay damo ay doon sa ating future kalamansian. At update lang natin yung kunting tanim natin ditong pakwan. Yan. First time natin magtanim dito, no? Pakwan saka pipino, yan. Ay okay naman. Di pa natin naabunuhan to. Pero meron siyang organic fertilizer, ano? O yan, pataba. Yung ipot ng kambing, yan. Yung mga bilog-bilog na po yan ay kambing po yan, ipot ng kambing. At ang kulit na dugi ay sige. Nakala. At meron tayong mais nga dito, ano? Oh. Pero ang sadya natin ay yung ating doon magtatanim tayo ng sigarilyas. Sigarilyas at mani. Sitaw, bataw. Uy, aha. Tawag dyan, banana. Taniman natin yung mga puno-puno na to. Yung mga puno-puno na buhay. Yan. Yan lang po ang tataniman natin. Gaya niyan, yan, yan, yan. Uy, okay na yung ating kulungan ng manok o bahay ng manok. Di pa natin ayos na maayos, ano, yung lagyan ng itlogan. Yan. So ito muna ang ating tatapusin para mataniman natin ng sigarilyas. At ito po yung sigarilyas natin. Kunti lang. Basta mapuno lang natin yung mga puno na to. Malagyan. Alright. Simula tayo dito. Simula tayo dito. Kapag spray na tayo dito ng ano, pandamo. Mahirap kasi baka mamatay yung ating tanim pag nauna yung tanim natin. Kaya nag-spray muna tayo ng pandamo. Hindi natin masyado damo, ano, dahil baka mamatay din yung damo dyan dahil i-sprayan natin ng pandamo.
Uy. Isa lang. Ayan. Nag-iisa lang. O, di ba? Baka mga 2 to 3 days siguro. Makita na natin ang result ng pag-spray natin ng herbicide. Herbicide. Herbicide.
Sa mga di nakakakilala ng buto ng sigarilyas, ano, na tuyo. Ganito po yung sigarilyas. Buto ng sigarilyas. Tama ba? Palang. Yan o. Palang, sigarilyas at mani. <laughs> Sigarilyas lang po, no? So tatanim natin dito. Tag-isa-isa lang po paglalagay natin. Ay. Para dito sa puno na to. Alright, sigarilyas at mani. Ay. At baka nagtataka kayo, ano, bakit masukal? Bagong kwan po ito, spray ng herbicide. After 3 days siguro ito, makikita natin kung anong result. So yan ang buto. Parang ano ba itong buto na to? Okay, no? Ayan, tumubo kayo at dumaming bunga. Ang sigarilyas ay seasonal din. Sandali lang ng tagulan.
Ay, kapagutom. Meron na tayo, may isang saging dito ay. Saging. Nakagutom.
Oh, grabe, dami lamok. Okay. Tanggal ang lamok. Labas kayo lamok. Ah, sabay kape. Ay, buhay. Tanggal kaya lamok sa atin. Alright. Buhay probinsya. Kape tayo, kape, kape, kape. Tanggal ang lamok.
At yung mga kalingap, pansamantala, tayo po yung magpapaalam sa ating vlog for today. Aha. Thank you. God bless sa ating lahat. Yan po ang ating munting pagtatanim, ano, dito sa ating may mga puno, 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 puno na yan. No? Dito sa tabing kubo, kubo, kubo ng <laughs> kubo ng ating pets, mga pets. At ito yung ating future kalamansian.